Sir, pasuyo kay Tatay Boy. Kasi tumawag yung doktor sa akin kanina. Baka po kasi bigla po kayong bumagsak pag...
Eh, pwede din nila tinitignan kung ano.
Ako tuloy yung kinakabahan sa inyo eh.
Gago sila, demanda ko sila.
Hi guys! So yung tatay nyo ba eh parehas ng tatay ko na kapag na lang merong mga free na vaccine dyan, eh talagang pupuntahan niya. <laughs> Dahil nakaraang linggo guys, nagpabakuna siya ng anti-flu. Ayan. So maganda naman talaga yun. Tapos kanina na naman, nagpabakuna daw siya ng anti-pneumonia. So naisip ko, paano kung kutsabahin ko to? Alam ko ginawa ko na kay Papa dati pa to na mali na injection sa kanya. Pero uulitin ko sa kanya na mali <laughs> injection. Pero ngayon guys, kakampi ko na at kakutsaba ko na yung aming kapitan dito. Napakasipag namin kapitan dito sa Kababae guys. Si Cap Warren Negradas. Cap! Ayan. So, pasensya na Papa. So, ang gagawin namin, <laughs> papakabahin na lang muna kita ulit ngayon.
Dalawa, isa lang.
Isa ay pa, anong tawag na to? Yung pinapapunta ka ni Kap sa ano?
Ako, isa?
Kap, kanina tumawag ka nag-ano, di tawagan ko nga.
Doon? Bakit daw?
Ano ba yung ano? Ano yung, alam niyo yan? Ano yung tinurok sa'yo kaninang ano? Anti, ano, cervical?
Hindi. Sabi ko. Ang tawag niya, tatanungin ko kung ano.
Eto, chat ko nga si Kap eh. Ang sabi niya sa akin, ano, ang tawag na to, si tatay ba?
Oo.
Anti-cervical yung ano. Teka nga. Tumawag sa akin kanina pagkaalis mo.
Ano yung sa asa, sa masa, ano yun? Yung...
Kap?
Hello po? Hello? Hello po?
Ay, Kap, magandang hapon po. Andito si Papa kanina, tumawag po kayo.
Hello, sir.
Ano po yung ano po yung pinapapunta, ba't pinapapunta po si Papa?
Sir, pasuyo kay Tatay Boy. Kasi tumawag yung doktor sa akin kanina. Pinapahanap si Kuya Boy kasi mali daw yung na-injection. Pinapahanap si Kuya Boy kasi mali daw yung na-injection sa
Puta ka na, bakit mali?
Ah, bakit pong ano?
Hindi ko lang po alam, Kuya Boy, kasi ang sabi, di ba dapat pneumonia vaccine?
Puta,
Pneumonia?
Parang nabigay po ang nabigay po yata sa inyo yung pang cervical cancer po sa babae.
pneumonia! Ah, puta ka na. Ah, puta ka na, ano ibig sabihin yun?
Paano po ngayon yun?
Pabalik na lang po kayo sa center, kahit bukas na tay, kasi para po, delikado po kasi yun eh.
Ngayon? Ah, putang ina niyan.
Nararamdaman ba kayo ngayon?
May nararamdaman ka ba?
Ha?
Nahihilo po ba kayo?
Hindi naman.
Baka po kasi bigla po kayong bumagsak. Baka po kasi bigla po kayong bumagsak pag ano.
Eh, putang ina niyan, hindi kasalanan nila yun.
Kaya nga, Kap, dapat po ano, sinabi, bakit po?
Opo. Medyo parehas po kasi yung gamot, yung bote po kasi ng gamot.
Eh, pwede din nila tinitignan kung ano.
Pasensya na po, pasuyo na lang po.
Ah, eh, di demanda ko sila. Tang ina niyan, pwede ba yun?
Oo, punta na lang po kayo sa center Balik na lang po kayo para po ma-drain
Ngayon?
Baka bukas daw.
natin po. O, pwede po bukas, pwede po.
Kailan daw? Bukas?
Sige, sige Kap, sige po ka ano, i-ano po namin. Dadaan po kami dyan, Kap. Sige po, sige po.
Update niyo ako ha. Thank you, kuya.
Apo, Kap, okay po, Kap.
Ingat, ingat tayo.
Putang ina, ba't ganun?
Nag-chat nga din siya sa akin. Sabi ko, eh kaya kinakabahan ako kanina. Pakabahin na lang muna kita ulit ngayon. Dahil kanina nung tinurukan ka, ano, fail yung ano mo eh. Parang maano ka eh.
Putang inang hayop ka. Tang ina ka.
Ang tawag na to,
Kasalanan nila yon. Dahil yun, doktor sila eh. Di alam nila kung ano sasalpak.
Hindi nga kanina, kaya kanina tinignan ko, tinatanong kita anong yung, kaya sabi ko bakit cervical yung ano, ibang babae yun. Tinatanong ko si Kap, anong gagawin nga?
Anong paano ngayon yun?
Sabi nga tinatanong ko. Ito nagchat sa akin.
Oh.
Ako tuloy yung kinakabahan sa inyo eh.
Putang ina eh. Sila may kasalanan nun. Nag-ano-ano sila eh. Tapos ngayon ako sisi nila.
Baka ano, baka i-drain na lang yung dugo, then papapalitan.
Paano, putang ina yan?
Ano yun? Paano yun?
Maubos ang dugo ko.
Ano yun parang sa dialysis?
Oo, ganun. Iikot, lilinisin.
Paano ngayon? Ba, hindi ba pwedeng ganun yung ano sa'yo?
Ay, hindi pa pwede ah. Putang ina, wala na nga akong dugo eh.
Wala.
O, gago sila, demanda ko sila, tang ina nila.
Ba't kasi nagpa-inject-inject ka ng ano eh?
Ay, bakit? Pneumonia eh. Kailangan sinabi ko pa sa doktor, doktor, oh, si, may hika ho ako. May, oy, tama-tama yan. Sabi pa nga ng doktor eh.
Eh bakit mali daw yung inano?
Pneumonia.
Bakit cervical?
Ay, sila may mali. Tang ina nila.
Ayan yun, baka i-ano na lang sa... Teka lang, gagawan daw ng endorsement sa James.
Oh, putang ina daw papayag. Tag-demanda ko sila, tang ina nila. Eh, siyempre, tiwala ko, doktor sila eh.
Sa'yo eh.
Eh, ang dami nagpapa-inject eh. Pumunta ako. Oh, nila.
Parang iikot daw yun sa leeg daw iaano yung sa dugo.
Ah, putang ina niya, pinahirapan pa nila ako.
Kasi payag ka ng payag eh.
Payag na payag. Sila may kasalanan.
Dok, bakit sa leeg pa iaano?
Putang ina yan, ano ako gabing laruan? Putang ina yan, ano ako gabing laruan? Putang ina nila, gano'n baboy?
Para daw tatanggalin yung, para daw iaano yung dugo, papaikutin nga daw.
Siyempre, yun nga, lilinisan.
Ito, ulit mo, oh.
Putang ina yan.
Ito, oh.
Ayos sila, didimanda ko sila, tang ina nila. Grabe ba sila? Ang ganda-ganda naman ko eh.
Basta yung palitan na lang yung dugo mo.
Ay, di ah! Palitan tang ina mo.
Joke lang.
Halo? Halo?
<laughs> Kinutsaba ko si Kap.
Putang ina niya no. Gago ba? Gago.
<laughs>
Paano nalaman ni putang
Kinutsaba ko, chinat ko si Kap. <laughs>
gago, putang ina niyo. Putang ina niyo.
Kanina pa tawa na tawa yun si Kap eh.
Gago ka.
<laughs> Ano pa ba ikaw mapalitan?
Sino ka mapalitan? Gago, demanda ko sila, tang ina nila. O, gago sila, demanda ko sila, tang ina nila.
Ba't kasi
Ang kinabahan ako sa'yo, hayop ka.